Kung biglang sumulpot doon sa bigayan yung isang senador? Eh, merong nung panahon ng ano, pati vice president sumisipot sa bigayan ng A I C S eh. O paano pag gano'n? Anong gagawin ng social welfare personnel? Alam niyo naman dito, sasabihin dyan eh, ba- bakit mo ba ako <laughs> pini- Sino ka ba? Paano kapag gano'n na sinabi?
Hindi yan kasi tauhan lang yan eh. <laughs> Hindi yan, these are people who, who these are civil servants lang.
Oh, siyempre medyo mayayanig yan, ano?
Alam mo naman na
Biglang magdatingan yung mga bodyguard ng senador, yung congressman. Ano namang pwedeng gawin ng mga ordinaryong ano, mga civil servants?
Straightforward answer, wala magagawa, Ami. Wala magagawa kundi i-accommodate sila. Ganun lang yan eh. Plain and simple. You have to accommodate them. Allow them to talk. Ganun lang mangyayari doon. Oo. Kaya talagang mabuti na may merong ganyang guidelines ngayon na ginawa ang uh, D S W D. Sana maipatupad na maayos. Kaya lang aawayin naman. Aawayin naman yung regional director.
Hmm.
Sasabihan yung regional director. Tatakutin pa na, o mahirap pa kayo sa budget, hearing, mga ganun pa, paparinggan, magpaparinig, uh, yun na yun. Uh, Siyempre, matatakot yung regional director.
Hmm.
actually, Mayor, ano, uh, as early as I think May.